Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isipin mong ikaw ang nag-alaga, nagsakripisyo, at nagmahal ng buong puso sa sarili mong kapatid, tapos sa isang iglap, siya pa ang sumira sa iyo. Isinangla niya ang lupaing minana mo sa magulang ninyo, nang walang paalam, walang awa, at walang balak magsisi. Pero teka, akala niya panalo na siya. Hindi niya alam, may tinatagong sikreto si Nena, isang dokumentong kayang baliktarin ang buong laro. At just nang akala mong tapos na ang lahat, isang video ang lalabas. Isang lumang gabi, isang lihim na kayang sirain si Nena. Ano yung video? Anong nilalaman nun? At sino talaga ang may kasalanan sa gabing yon? Kung gusto mong malaman ang buong kwento ng pagtataksil, lihim, at pagtubos, panoorin mo ang video hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento na puno ng emosyon, twist, at katotohanan, subscribe ka ng gayon at i-comment ang opinion mo kung anong gagawin mo kung ikaw si Nena. Simulan na natin ang kwento bago pa mahuli ang lahat. Pinagtaksilan ng kapatid, ang kwento ng pagkakanulo. Basa ang lupa sa gitna ng ulan, pero mas basang-basa ang puso ni Aling Nena, hindi dahil sa ulan, kundi sa luha. "Kuya, bakit mo nagawa to?" Tumambad sa kanya ang mga papel, mga dokumentong nagpapatunay na isinangla ng kapatid niyang si Marco ang lupang minana nila sa magulang. Lupang pinaghirapan ng kanilang ama, dugot pawis ng kanilang ina. Lupang pinangakong hindi kailanman ibebenta, kahit gaano kahirap ang buhay. Pero heto siya ngayon, hawak ang mga papel, may pirma ni Marco, may pirma ng taong hindi niya kilala. Lumapit si Marco, basang-basa rin sa ulan, pero wala sa mukha ang pagsisisi. "Ginawa ko yon para sa atin, Nena. Kailangan ko ng puhunan. Business to, makakabawi rin tayo." "Business," tinig ni Nena, nanginginig sa galit, "o sugal?" Tahimik si Marco. Sa katahimikang yon, bumalik sa alaala ni Nena ang lahat. Noong pinagtanggol niya si Marco sa harap ng tatay nilang galit na galit. Noong ibinigay niya ang pantuition niya para makapag-review si Marco sa board exam. Noong pinasan niya ang pamilya nila noong nagkasakit ang nanay nila. Pero ngayon, siya ang pinasan, ni Marco mismo. "Hindi mo man lang sinabi sakin. Hindi ka humingi ng pahintulot." Napakuyom si Nena ng palad. "Sapat na ba ang salita mong para sa atin, para lunukin ko ang lahat na ito?" Umihip ang hangin. Tumigil ang ulan. Pero ang bigat sa dibdib ni Nena, lalo lang lumalim. Kinabukasan, dumating ang mga tauhan ng bangko. Kinatok ang bahay. "Ma'am, ito na po ang eviction notice. Wala na po kayo sa lupaing ito." Halos gumuho ang mundo ni Nena. Pero hindi siya umiyak sa harap ng mga tauhan ng bangko. Hindi siya nagmakaawa. Tumalikod siya at tumingin kay Marco. "Nagpakasasa ka sa mga pangarap mo habang ibinenta mo ang kinabukasan ng pamilya natin." Hindi makatingin si Marco. "Hindi pa ito tapos," bulong ni Nena, halos pabulong, pero puno ng pangakong hindi basta-basta. Sa baryo, bulong-bulungan ang nangyari. "Sayang yung lupa nila Aling Nena. Pinagtaksilan daw ng sariling kapatid. Ano na lang ang mangyayari sa kanya ngayon?"
Pero si Nena, hindi bumalik sa umpisa. Naglakad siya papuntang palengke, buhat ang ilang gamit. Lumingon siya sandali sa lumang bahay. Tila may lumang alaala na rin siyang inilibing doon. Pero sa likod ng mga mata niya, may sigla. Hindi pa siya tapos. At may isang bagay pa siyang hindi sinasabi kay Marco. Isang lihim na kayang baguhin ang lahat. Isang papeles na matagal na niyang tinago sa ilalim ng aparador. Isang kasunduan ng lupa na hindi kailanman nawala. Orihinal na titulo. At ang pirma, hindi galing kay Marco, kundi galing kay tatay, na nagsasabing ang lupang iyon ay hindi kailanman pwedeng maisangla o maibenta ng sinuman, maliban kay Nena. Nanginig ang kamay ni Nena habang hinahaplos ang lumang sobre. Gula-gulanit na ang gilid nito, halatang ilang taon na ang nakalipas mula nang ilagay niya ito sa ilalim ng aparador. Ngunit malinaw pa rin ang mga letra, ang pirma ni tatay, ang selyo ng munisipyo, at ang mga salitang tila muling bumuhay sa pag-asa niya. Ang lahat ng karapatan sa lupaing ito ay inililipat ko sa aking anak na si Nena Villanueva, bilang tanging tagapagmana. Pumikit si Nena. Hindi siya nagmadali. Dahan-dahan siyang lumakad papuntang barangay hall. Sa mga mata ng taong bayan, isa siyang talunan. Ngunit sa puso niya, dala niya ang katotohanan. Kapitan, gusto ko pong ipa-verify ang dokumentong ito, aniya. Tahimik ang opisina. Pinagmasdan ng kapitan ang papel, pinadaan sa ilaw, pinirmahan ang likod. Tunay ito, Aling Nena. Ikaw ang may-ari. Sa likod ng bintana, nakita niyang si Marco ay kausap ang mga tauhan ng bumiling negosyante. Mukhang may bagong deal na namumuo. Muli niyang naalala ang mga gabi ng pagkakaisa, noong sabay silang kumakain ng tinapa, nagkukwento sa ilalim ng lampara, naghahagikhikan sa gitna ng dilim. Pero tila ba ang Marco sa harap niya ngayon ay hindi na ang kapatid na kilala niya noon. Sa halip, isa na itong estrangherong nilamon ng ambisyon. Sa isang iglap, pumasok si Nena sa harapan ng mga usap. Pasensya na po. Baka makalimutan ninyong hindi ninyo hawak ang lupang yan. Sabay abot ng dokumento sa negosyanteng halatang nagulat. Anong ibig mong sabihin? Tanong ng lalaki. Ang pirma sa kontrata? Tek. Humagalpak si Marco. Pek. Eh, nasa pangalan ko na. Pero hindi mo pwedeng ibenta ang hindi iyo, sagot ni Nena, malamig ang boses. Ito ang orihinal. At hindi mo kailanman naging pagmamay-ari ang lupa. Bumilis ang tibok ng puso ni Marco. Kinuha ng negosyante ang papel, binasa, at unti-unting nanlaki ang mata. Kung totoo, to, pwede kitang kasuhan na estafa. Lumingon si Marco kay Nena. Nena, pakinggan mo muna ako. Pero tumalikod na si Nena. Hindi para tumakbo. Hindi para umiwas. Kundi para magsimula. Hindi ng gulo, kundi ng laban. Ang katotohanan. At habang pinapanood siya ng mga taong dati naawa sa kanya, ngayon, tila ba may bago silang nakikita. Hindi si Aling Nena ang kawawang kapatid, kundi si Nena ang babaeng nilabanan ang sariling dugo para sa prinsipyo. At sa bawat hakbang palayo sa kapatid, May mga paa namang sumusunod. Mga dating tumalikod sa kanya, ngayo'y tahimik na nakatingin, naghihintay. At sa paligid ng barangay hall, isang usap-usapan ang nagsimulang kumalat. May balak si Nena, may plano siya. Pero ang tanong, ano? Ano ang binabalak ni Nena ngayon na hawak na niya ang titulo? At ano ang kayang gawin ni Marco kapag nawala na sa kanya ang lahat? Kinabukasan, muling sumiklab ang init sa barangay nang makitang muling bumalik si Marco, hindi na para mangusap, kundi para magutos. Kasama niya ang dalawang lalaking tila bodyguard, mabibigat ang katawan, matatalas ang tingin. Pinuntahan nila ang maliit na tindahang pinagtitiyagaan ni Nena sa gilid ng eskinita. "Alisin niyo yan," utos ni Marco, malamig ang boses. "Wala kang permit." Hindi kumibo si Nena. Tahimik niyang tiniklop ang plastik na mesa, isinara ang kahon ng paninda. Pero sa loob-loob niya, isang sigaw ang namumuo. Sigaw na hindi para umiyak, kundi para lumaban. Sa likod ng kanyang bahay, muling binuksan ni Nena ang lumang baul ni tatay. Mga sulat. Mga litrato. Mga resibo. Hanggang sa matagpuan niya ang isang dokumentong ni minsan ay hindi pa niya nabubuksan. Isang liham na may tatak ng lungsod. Nakasaad doon ang plano ni tatay, isang proposal para gawing community farm ang lupa. Nilakipan ng endorsement ng ilang opisyal, pirma ng dating kapitan, at higit sa lahat, isang kontrata ng joint venture na hindi kailanman naitupad. Hindi na niya napigilan ang luha. Hindi dahil sa sakit, kundi sa pag-asa. Iyon ang kailangan niya. Hindi para wasakin si Marco, kundi para itayo muli ang dahilan kung bakit ipinaglaban ng ama nila ang lupa. Kinabukasan, nagsimulang kumilos si Nena. Pumunta siya sa munisipyo. Bitbit ang lahat ng dokumento. Nakipag-usap siya sa opisina ng agrikultura. Nagpakita ng plano, nagsumite ng proposal. "Gusto ko pong buhayin ang project ni tatay. Gusto ko pong gawing communal garden ang lupa namin. Para sa barangay. Para sa mga kababayan kong walang trabaho. Para sa mga batang walang maayos na pagkain araw-araw." Tahimik ang opisina. Isang matandang empleyado ang tumango. "Ako ang nagproseso ng papel ng ama mo noon. Hindi ito natuloy kasi may tumutol." Sabay abot ng lumang sulat mula kay Marco. Tinutulan niya to kasi gusto niya ng subdivision. Muling nagliyab ang damdamin ni Nena. Pero hindi na siya nagalit. Ngayon, malinaw na sa kanya ang misyon. Hindi niya kailangang maghiganti. Ang tunay na tagumpay ay ang muling pagtayo. Makalipas ang ilang araw, muling nabalot ng ingay ang barangay. Pero hindi na dahil sa iskandalo, kundi dahil sa balita na si Nena Villanueva ang bagong itinalagang community project head ng barangay. Na ang dating lupang naisibenta ay magiging gulayan para sa lahat. Ngunit habang ipinagbubuni siya ng mga kapitbahay, may isang lalaking nakasilip sa dilim ng kanto. Si Marco. Hindi na siya ang kinatatakutan. Hindi na siya ang pinakikinggan. At sa kamay niya, may hawak siyang cellphone. Isang tawag ang ginawa. "May paraan pa para mapunta sa akin yang lupa. Pwede pa rin natin patumbahin yan. Siguraduhin mo lang," sagot ng boses sa kabilang linya.
Dahil kung mabigo ka pa, baka hindi lang lupa ang mawala sa'yo. Sa isang madilim na eskinita sa Maynila, pumasok si Marco sa isang lumang building, baklas ang kisame, amoy usok, amoy taksil na gabi. Sa loob, may tatlong lalaking naghihintay. Isa sa kanila, si Orly, dating fetzer, dating kaibigan, ngayon ay itim ang kaluluwa. "Sigurado ka bang gusto mong ituloy ito, Marco?" Tanong ni Orly habang sinisindihan ang yosi. "Tao mo yan," sagot ni Marco, malamig, walang bakas ng pagdadalawang isip. "Gusto ko lang siyang matakot. Gusto kong magising siya isang araw na alam niyang wala siyang kontrol sa buhay niya." Tahimik ang silid. Tahimik tulad ng gabi bago ang bagyo. Makalipas ang tatlong araw, isang hindi inaasahang insidente ang gumising sa buong barangay. Isang parte ng lupa ni Nena, ang silanganing bahagi na dapat sanang taniman ng mga gulay, nasunog. Walang tao ang nasaktan. Pero ang mga binhi, ang mga kahoy na tinanim ng mga kabataan, abot tuhod na abo. "Wala kaming nakita na ebidensya kung sinadya, Aling Nena," wika ng bombero. Pero alam niya. Alam niyang hindi ito aksidente. At habang nakatayo siya sa gitna ng abo, naramdaman niya ang malamig na simoy na hangin. Parang bulong ng babala. Parang tinig ng ama niya, muling bumabalik. "Huwag kang atras, anak." Kinabukasan, hindi umuwi si Nena. Pumunta siya sa lungsod, sa isang opisina na matagal na niyang tinatanggihan sa isipan, ang media. Bitbit ang buong folder. Ang pekeng kontrata. Ang tunay na titulo. Ang community plan. At ang sunog. "Maaari po ba ako maglabas ng kwento?" tanong niya, nakatingin sa mata ng reporter. Isang babae ang sumagot. "Kung totoo ang hawak mo, hindi lang ito kwento, Nena. Isa itong babala." Sa loob ng isang linggo, umalingawngaw ang pangalan ni Nena sa social media. Ginipit ng sariling kapatid. Pinagtaksilan, pero lumaban. Ang ina ng komunidad. Habang lumalakas ang suporta para sa kanya, lalong naipit si Marco. Ang mga negosyanteng kumausap sa kanya, biglang nanlamig. Ang mga politikong kaalyado niya, biglang naglaho. Sa huling pagkakataon, tinawagan siya ni Orly. "Brod, ayusin mo to. Bago kami ang balikan ng batas." Pero si Marco hindi marunong umatras. Hindi kailanman tinanggap ang pagkatalo. At ngayong naramdaman niyang unti-unting lumulubog ang mundo niya, isang desisyon ang bumulong sa kanya. Isang lihim na kayang basagin ang katahimikan ni Nena. Kinuha niya ang lumang hard drive mula sa drawer. Isang video file. Taong dalawang libo at labindalawa. Isang gabi ng tag-ulan. Sa video, nakatayo si Nena. Hawak ang cellphone. May kausap. Tila galit. Tila may binabantaan. At sa bandang dulo, isang boses ng batang umiyak. "Wag po. Si Kuya yan." Biglang itinigil ni Marco ang playback. Muli siyang napatingin sa screen. Ngumiti. Kung gusto niyang ilabas ang kwento niya, mas matindi ang kwento ko. Sa lumang kwarto ni Marco, tanging ilaw ng laptop ang nagsisilbing ilaw sa kanyang mukha. Muli niyang pinanood ang video. Paulit-ulit. Sa bawat segundo, dinidikit niya ang kanyang kasalukuyan sa nakaraan, doon sa gabing hindi niya malilimutan.
Gabing nagbago ang lahat. Gabing may nangyaring hindi kailanman pinag-usapan. Hindi kailanman ipinagtapat ni Nena. Pero naroon ang ebidensya. Isang lihim. Isang sigaw. Isang batang umiyak. Isang gabing may nasugatan at may itinago. Kung hindi mo ako kayang patawarin, Nena, bulong ni Marco, baka kaya kang husgahan ng buong bayan. Isang linggo pa ang lumipas. Lumago ang communal farm. Dumami ang tumutulong kay Nena. Mula sa mga nanay na walang hanap buhay hanggang sa mga estudyanteng gusto ng libreng pagkain sa eskwelahan. Ang dating lupaing pinagtatalunan, ngayon ay tahanan ng pag-asa. Pero sa likod ng bawat ngiti ni Nena, may bigat na hindi niya mailabas. Isang hiwagang matagal na niyang nilibing. Isang lihim na sa bawat araw ay binabalikan ng konsensya. Hanggang isang gabi, isang U S B ang iniabot sa kanya ng bata sa kanto. Pinabigay po ni Kuya Marco. Sabi niya, oras na. Kinabahan siya. Sa bahay, binuksan niya ang file. At bumalik ang lahat. Yung gabing pinagtanggol niya si Inay. Yung gabing si Marco, galit na galit, itinulak si Kuya Ramil. At siya, si Nena, ang humawak ng kutsilyo. Para pigilan ang gulo. Para iligtas ang kapatid. Pero nasugatan si Kuya. At sa takot, itinago nila ang lahat. Tinikom ang bibig ng buong pamilya. Binaluktot ang katotohanan. At pinasan ni Nena ang bigat ng gabing yon mag-isa. Hindi para itago, kundi para protektahan si Marco. Hanggang sa ngayon, hinayaan niyang siya ang maging masama. Hinayaan niyang mapuno ng galit si Marco dahil akala nito'y siya ang dahilan ng lahat. Pumikit si Nena. Luhang ngumiti. Kung kailangan mong ilabas to para gumaan ang dibdib mo, Marco. Handa akong tanggapin. Kinabukasan, tinungo niya ang bahay ni Marco. Pero walang sumagot. Bukas ang pinto. Walang tao. Sa mesa, isang sobre. Pangalan niya ang nakasulat. Pagbukas niya, isang sulat kamay. Ek, pinanood ko ulit. Buong video. Ngayon ko lang nakita ang totoo. Ngayon ko lang narinig ang sinabi mo pagkatapos ng lahat. Hindi ko hahayaang makulong ang kapatid ko, kahit ako pang masaktan. Eight, patawad. Umalis muna ako. Kailangan kong pag-isipan kung sino ako kung wala akong galit sa'yo. Kung wala akong kasinungalingan sa buhay ko. Pero babalik ako, hindi bilang kaaway. Babalik ako bilang kapatid. Bumagsak ang kamay ni Nena, hawak ang sulat. Tahimik ang paligid. Pero sa puso niya, parang may liwanag na sumiklab. Parang bagong umaga. Parang isang simula. At habang pinagmamasdan niya ang mga batang nagtatanim sa lupa ng kanilang mga ninuno, napangiti si Nena. Baka ito na nga ang panahon. Ang pagtubos. Ending episode, pagbabalik. Makalipas ang ilang buwan, muling sumibol ang tag-araw.
Sa gitna ng gulayan, naglalakad si Nena, may hawak na basket ng mga kamatis at okra, habang pinagmamasdan ang mga magulang na nagtuturo sa kanilang mga anak kung paano magtanim. Ang dating tiwangwang na lupa, gayo'y isang buhay na tahanan ng pag-asa. May mga mural sa pader, larawan ng pamilya, pagkakaisa, at isang babae sa gitna na may hawak na binhi. Si Nena. "Aling Nena, may bisita po kayo," sigaw ng batang volunteer mula sa pasilyo. Paglingon niya, isang aninong pamilyar ang unti-unting lumapit. Maitim pa rin ang kutis dahil sa araw. May bakas ng pagod sa mata. Pero sa unang pagkakataon, wala na ang galit. Si Marco. Tahimik ang lahat. Tila hininto ng hangin ang paggalaw ng mga dahon. Walang salita sa una. Hanggang sa siya ang unang nagsalita. "Bumalik ako para tumulong." Napaluha si Nena. Hindi dahil sa paghingi ng tawad. Hindi dahil sa pagkakaayos. Kundi dahil sa wakas, nahanap nila ang daan pabalik sa isa't isa. Sa isang sulyap, walang nakaraan. Tanging kasalukuyan. At habang magkasamang naglalakad ang magkapatid sa pagitan ng mga tanim, sa likod nila, naririnig ang tawanan ng mga bata, ang halakrakan ng mga nanay, ang kantiyawan ng mga tatay. Ito na ang tahanan. Hindi na lupa ng alitan, kundi lupa ng pagmamahalan. At sa wakas, sa gitna ng taniman, tumingala si Nena sa langit. Sa liwanag ng araw, tila naroroon si tatay, si nanay, at ang panata nilang hindi kailanman naglaho. Ang lupa ay hindi lang pag-ari. Ito ay pananagutan. Ito ay alaala. At higit sa lahat, ito ay pagmamahal.